Yan mga boss, nabuksan na natin yung itong ano, yung naka-clamp dyan, oh. Naka-clamp. Yun nga mga boss, ang daming alikabok, oh. Parang natakpan na ng alikabok yung mga ano niya, yung mga butas. Ito siguro mga boss yung ano problema niya, yung palaging niluluwa yung coins sa ating coin slot. Yan mga boss, nalinis na natin yung ano, itong mga butas na may ilaw. Oh, sensor yata to. Sensor. Ito yata yung sensor. Yan, nilinis natin na wala na yung mga alikabok. Try natin ano, i-assemble at isalpak doon sa ating Vendo kung tumanggap na siya ng coins. Kung tatanggap na siya guys, ito nga talaga yung ano niya. Ito nga talaga yung may problema kanina dahil napuno ito ng alikabok. Kaya isalpak na natin mga boss. Na ano na natin, nakabit na natin yung nilinisan natin ano, yung sensor niya. Try na natin palitan tong ating isang, palitan natin to itong isang coin slot dahil ganoon din yung ano niya, yung problema, niluluwa yung ano, yung coins. Ito sana yung papalit ko guys sa ano, kung sakaling relay yung problema. Kaya nagpost tayo sa group ng Vendo technician. Meron nakatulong sa atin. Yun lang pala guys. Kailangan nating linisin yung ano, mga sensor niya. Yan. Kaya papalitan na natin to guys, babaklasin na natin. Kasi sayang yung kita. Yun guys, so yung ano, kita. Yan guys, meron ng ano, papel dahil meron na tayong sinuklian. Nasa 3 weeks pa lang ito guys. Siguro nasa 4,000 plus na ito guys, yung ano. Kaya yan guys, babaklasin na natin coin slot, papalitan na natin.
Hindi lang natin guys pinatay dahil mayroong nakakonect sa atin. Yan, ito kahit umaandar, papalitan natin yung ano, coin slot. Yes, tanggalin muna natin to guys. Yan. <clears throat> Tanggal na natin. Ito na guys yung ipapalit natin. Yung bagong linis natin na daming alikabok guys. Yung bagong linis na coin slot. Pero kung <clears throat> ganun pa rin siya guys, maaaring sa ibang parts na yung may problema nito. Ano?
Blue.
<clears throat> Yan guys, ano na natin. Ito naman yung ikakabit natin. Yes. Itatry na natin guys yung ano, mag-connect. Kung papasok na guys yung ating coins, kung tumatanggap na siya. Ito na guys, kukunik tayo guys. Ayan.
Utos tayo guys ng makahulog doon sa labas. Le, testing nga le, hulog le. Di, igwa din sa kuha. Kay kung ayaw na ha, masabi lang ako. Sige daw le. Yun, nadali. Ito pa, ay, adi pa le. Piso, testing. Yun, nadali. Okay na. Yun guys. Okay na guys. Mahuhulugan na yung ating coin slot. Yun lang pala yung problema niya guys. Yung ano. Yun lang pala yung problema niya. Yung sensor guys, na puno ng alikabok. Salamat mga boss sa inyong ano, tulong. Dahil sa inyo, nagawa natin ng paraan yung ating coin slot. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat mga boss. Salamat.